Three, two, one.
Ayun mga kasuke, isang mapagpalang umaga po. Ayan, araw ng linggo mga kasuke. Wala pa tayong paninda. Yan mga kasuke, malinis pa yung lamisa natin. Pero marami ng tao mga kasuke. Busy-busy na si Ate Rose. Hipon. Maraming hipon ngayon mga kasuke. Ayan, pasensya na kayo mga kasuke. Medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload ng video dahil medyo na busy lang. Kaya salamat pa rin sa mga solid subscribers ko dyan ha. Shout out at magandang umaga po sa inyong lahat. Shout out din sa mga katulad kong labor, sa mga katulad kong nagtatrabaho sa palengke. Ano man ang trabaho nyo, magandang umaga po. Nakapagkape na ba ang lahat? Na si Raquel mga kasukay nagbo-boneless ng bangus. Ay ng bangus. Ng tuwakang pang kinilaw. Bas, unsa man nimo sa andas?
Kanang tulan daw.
Lami man kay tulan. Uy, sinigang ba? Daming bangus ah. Pangkila, magkano sa kinilaw mo, day?
two hundred
two hundred kalahati, gawa na mga kasuke. Titimplahan nyo na lang. Ayan, ganda. Ganda ng gawa or yung gumawa. Yan ah, talagang parami kang kinilaw.
Ito laki oh. Kilaw.
Maraming customer sa, sa isdaan mga kasuke.
Yan, magandang umaga si Ate Lobe. Nakapag-almusal ka na ba?
Yes?
Yan mga kasuke, ang gaganda ng isda ni Ate Lobe ngayon mga kasuke, oh. Anong isda to ate? Ate Lobes, anong isda yan?
Salay.
Salay. Parang hindi ah. Dilat ata to. Ito yung tinatawag na dilat mga kasuke. Ayan, sa mga mamamasyal dito sa Imus Market, hanapin nyo lang yan. Magaganda ang isda niya, oh. Meron siyang maya-maya.
Maya-maya.
Tunay na maya. Meron ding lapu-lapu. Magkano sa lapo mo ate?
San libo.
Isang libo, grabe naman. D T I, kung nasan ka man, hanapin mo siya. <laughs> Kaya mga kasuke, ang gaganda ng isda.
Basi, pili na po.
Pampano White.
Ni alimasag. Ngayon mo, ma'am, si Papa, no? Dalaga po, kids, suki. Ilan, suki? Tatlo. three thirty-six, three thirty na lang. Buo lang yan? Ati sa gitna. Ni buo lang yon? Oo.
Ayan mga kasuke, bali may bumili. Ginagawa na ni Idol, dalagang bukid, nililinisan niya na po. Yan, sa mga magpapalinis ng isda. Ay, napakabilis ni Idol mga kasuke. Shout out sa mga solid subscribers ko dyan, ha. Salamat sa inyong suporta. Ang gaganda rin ng isda ni Tubal. Meron siyang tuna mga kasuke. Isang piraso po yan, bali bagong slice lang, oh. Kitang-kita naman mga kasuke. Medyo maliit nga lang po ang kanyang tuna. Pero sariwang sariwa. Sarap to pang sinigang mga kasuke. Yan, may customer siya mga kasuke, oh. Ang gaganda ng isda ngayon. Sapsap, malalaki. Meron ding meron ding sapsap si Nanay Yoli mga kasuke, pero kakaunti ang kanyang isda. Halos lilimang klase lang po. Pusit na pang adobo. Buhay na buhay mga kasuke. Ganda ng sukat, oh. Wala masyadong isda na, no? Kabilugan kasi ng buwan, kaya masyadong ano.
Oo, maliwanag ang buwan eh.
Sogong maganda, oh.
Lima-limang kilo lang yan. Ito lang marami sa akin, sapsap.
Pang-ihaw, no? Sarap niyan.
Ah, slice na.
Solid ang
Ayos na, ganyan. Kaya mo na three hundred, boss, oh. Kahit sumobra. three hundred na lang.